Magandang gabi sa inyo mga idol, maghahunt tayo. Sana ay makarami tayo rito. Yun mga idol, maliit pa yun. Maliit pa. Ayan yung gagambang camel, tawagin. Dito to <clears throat> tawag. Ng magandang gabi mga idol. Magpapakawala na naman tayo ng namisa nating mga gagambayan mga idol. Dami niyan, no? Yan. Papakawala tayo mga idol kasi <clears throat> para dumami sila. Pakawala na natin mga idol. Pinit namisa na eh.